Maayong adlaw kaninyong tanan. This is Brenda Mage at dito tayo ngayon sa kabaan ng Hanging Bridge dito sa Solana, saan Misamis Oriental, sa Riverside Zone 2. Guys, concerned na ako kasi hindi ito panawagan ha. Ano ba tawag dito? Wala kasi lumaki ako, I am now 36 years old. Lumaki ako dito talaga na ganito lang yung tulay namin talaga. So, baha, bagyo, lahat nangyayari dito sa farm, ay sa farm, sa lugar namin. Wala namang problema kasi yan na talaga ang natural disaster talaga or calamity na talagang nangyayari sa nature natin, lalong-lalo na pag ganitong area. So, kung nakikita nyo, ang ganda na ng ilog dito kasi nakwari na po yan, natanggalan na ng mga bato-bato. Dito po, as you can see, sa mga past vlogs ko, natanggal na lahat ng mga bato dito, natanggal na lahat, ay, hindi pala natanggal lahat. Kumbaga, hinukay na nila kasi gagawin daw to ditong dike sa gilid, kagaya ng ginawa sa kabila. So I was so happy and excited and overwhelmed kay gagawin na nila tong area na to na dike. And then, 2 months na, wala naman nangyayari. Ano, nakakainis, guys? Napagkamalan pa ko ng munisipyo na ako daw ang nagpagawa dito para sa under development ng aking farm. So, napagkamalan pa ako ng Menro or MPDO, ano ba tawag doon, na ako daw nagpagawa nito, which is bawal. Hindi ko na papagawa yan. Ginawa to ng gobyerno. Ako, okay lang sa akin kahit hindi nyo to gawin. Okay lang sa akin kasi natural disaster naman nangyayari sa hindi naman di kontrolado yun. Pero paasa man kayo, oy. Tapos naman na ang August, September naman, pero ginost nyo kami. Hindi na nila tinapos. <laughs> Shout out nga pala sa naghukay nitong mga bato dito. Tinira nyo lang yung mga bato-bato, oh, kung kailan wala naman ganyan dati. Hinukay nila lahat bato nilagay dito. Hindi, naghihingi lang naman ako ng update. Ano ng update? Matutuloy pa ba itong dike dito? Kasi 2 months naman na. So, ambot oy. Yatay oy. Mga makukulit. Lily, Momo, Mimi, Chuchay. Yan si Scarlett, gising na. Si Bating, tulog pa. Malinis na dito sa loob na kung saan binagyo kagabi, pero pagising ko, gising na si Amanda, nalinis na niya. Pati ang lababo. Ano si Maring Mar, tapos na siya mag-vlog early. Early vlog catches the worm. Kagabi pa siya nalimpyo day. Ah. Tapos ito na yung sitwasyon dito. Ayan, ganyan.
Yan yung bago naming sampayan. At iyan yung ilog, guys. So, yan. What are you cooking, bitches?
Yeah.
Oh. There's a place in your heart. Oh, body now. The scrambled egg with potatoes. And also we have, ang tingala na ni Be?
Scramble.
No, it's not scramble.
Ay, Ay, kanang ano to? Omelette.
Ha?
Omelette.
Spelling.
Basta omelette eh.
Ang ganda na ng sampayan namin. Very satisfaction. Huh? Very satisfying. Ah, 'di ba? Ang laki, ang haba. Ewan ko lang matuyuan, may mabasaan pa tayo ng ano. Mga sinampay. So, kagabi nataihan ako ng pusa. Ngayon nakalmot ako ng pusa. Pusang inang yan. So, they're having breakfast for today's video. Ang ulam namin ay sinugba nga bulad o itlog na prito. And then, ako naman ay 2x lang ako for Irma diet. Nabol ko yung braso ni Marian kasi. Ganyan yung ano niya.
Bread!
Naglinis sila, guys. And magpe-prepare din kami ngayon ng aming mga outfit for tomorrow. See you tomorrow. South UP Maguindanao with Nico Dax. Nico Natividad of Hashtag and this band na banda. So, habang sila ay naglilinis, punta muna natin yung ibang area of responsibility. Ayan, sobrang daming ano. Punta naman tayo dun sa pinapagawa nating function hall. Papalitan yung bubong ng color roof. So, color blue ang ating roof. Doon sila dumaan sa kabila. So, it's their second day sa pag-change. Second day na nila, tanggal na yung ano, bubong sa kabila. Ayan. Good morning! Yan na sila, nag-welding na sila nito, nagdugtong na. Hi, Kulitang! Ano nga, ge? Karusan ko sa iring, ha? Injection na po. Ayan yung color roof natin, color blue. Ito pang ating mga napakalinaw na water station. Buti hindi umabot ang bagyo dito. Ay, ang baha. Ayan, si Moments by Jana, nagmumuni-muni. Ito naman tayo sa ilog, sa kabila. Ayan! Ang ilog ay color yellow. Mamili lang kayo, color yellow or color blue. Walang tubig.
Moments by Jana. So, sa mga pupunta dito guys, pwede kayo dumaan doon sa overview, papunta dito sa likod. Sa likod. Passable naman yung tulay. Ito yung daily routine talaga namin, morning routine. Pagising, maglinis ng mga dahon-dahon. And <laughs> giuyog na ako ang dahon guys. <laughs> Kurot sila. Kala nila nagulan. <laughs> Ayan sila. Nakalibangan ng akong kulambo. Tinaihan ng pusa. Natulog ako sa tayo kagabi. So later, ang aking project, ayan, yung mga snake plants na yan. Tatanggalin ko kasi kinuha ng aso. Ayun oh. Yung dahon niya oh. Ayan, kukunin ko yan siya. Iriripat ko siya kasi kinano ng mga aso. So in case you didn't know, dito yung alternate route or alternative na daan. <laughs> Ayun yung pool namin. Ito yung function hall. Dito tayo sa likod dadaan. Ito yung way na kung saan passable yung hanging bridge, pero syempre yung parking lang talaga. So pag may pumupunta dito na bumabaha, dito yung daan nila. Kaso hindi ka natatawid ng ilog. Kaso ito yung daan. Ayan si Britney, mamapasok naman yung motor. Ayan, pupunta nga pala kami ngayon sa RHU kasi magpapa-inject kami kasi nakalmot kami ng pusa. So napakamalas ko kasi kagabi tinaihan ako ng pusa. Ngayon naman, natulog ako ha, pagising ko yung pusa. Sabi ko, parang basang-basa yung ano ko, yung mga legs ko. Nasa kulambo ko pala yung tae ni Maya. Nainis ako talaga. So ito yung daanan namin. Ayan, ito yung ilog. So, pag minalas ka nga naman, kinutkot lang nila yung lupa, ay yung bato, yung mga bato dyan, oh. Tapos hindi na natapos. Akala ko naman, masaya na ako kasi inumpisahan na nila yung proyekto dito para gawing dike dito sa gilid. Wala man. Shout out. Asa na kayo? Paasa rin kayo. Ayun oh. Dito oh. Nawala man. Dito. Ayan, hinukay lang nila. Tapos ginanyan-ganyan. Tapos saan na? Tapos na. Hindi na natapos. 2 buwan na.
Oh, wow! Hi, Mi! Dili, magpa-inject ko kay nakapaak ko. Ako'y nakapaak sa iring. Oo. Mahadlok ko sa iring ba? Ha? Hago na kayo. Ang ganda na ng ano ninyo, lugar la. Wow kayo. Ay, bago ning trabante? Yaya, pahin tubig. Nakapaak og lalaki ba magpa-inject ko basi barabis magud. Mao ni ang mga gwapa dire. Ah. Mga bahog taler. Tsada na lagi inyong lugar. Bongga na kaayo. Magpa-inject ko kay napaakan ko sa among iro.
Wow.
<laughs> And I got vaccinated. Pati siya. Bibili muna kami ng ulam kasi darating yung mga taga ano ba yun?
Ano
Para mag-inspect ng farm.
Ano sa safety na sila?
Ah, mga para yung pag-seminar ba, yung about sa requirements, sa mga permits and everything. So, bili muna kami ng ulam nila pang lunch.
Abi kung safety.
Ito na nga, magkakarne tayo na adobo.
Ito, ilang kilo?
Pasigo na ng 1,000.
Okay na, 1,000.
Ah, ito yung ulamin namin. Adobo.
Ah, wala kay tambok, kuya.
Adobo nga pinamala. May ito pinamala nga adobo.
Ako na eh. Tambok sa tayo.
Mo biyam niya itong among sudan, mga parehata sudan na.
Yung karne da, kanang na yun.
Sagol, sagol na to ani.
Ah, sleep
Oh, may. Wala to ani unod. Medyo lamig lamig.
Adobo lang namin na pinamala kasi may mga trabahante kasi. Tapos magsasabaw kami ng udong.
1,000.
Yeah, oh. Para sobrang yun na siya kayo. Naka-video ra ba?
Oh, sobra na to ni kay.
Sure, uy! Hala, di nila magpalit guys ha. Kay tanawa ilang pwesto guys, Olympio kaayo og parang fresh na fresh yung karne nila. Dito lang yan sa may GR Cut and Style Barbershop. Na din sila yung mga tuyo-tuyo. Daghan na tuyo, uy!
Oh, sobra ha. Oh.
Maulo sa tan. Thank you so much. Ah, na din silang mga manok dito pala. Ito bibili namin bukas. Happy birthday! Oh, di ba? Ilang snack ay Maruya. Andito na kami sa Maruya.
Saging-saging sa isa ka bugas.
Ginoo ko. Naman bisita karon di katong nagseminaran lang ni Argel. Og doon na mag-inspect dire. Mana magluto mig lunch. Bulag.
Udong. Lagong.
Wow.
And here is our ulam, bulad, udong, and adobo. Kaon na.